Sa Pilipinas, ang mga lungsod at bayan ay nakikilala dahil sa kanilang katangian, kultura, tradisyon, at mga produkto. Tulad ng ibang lungsod, matatagpuan sa Quezon City ang ilang espesyal na produkto at serbisyo na nagpapakita ng yaman ng ating kultura at ekonomiya.
Sa video na ito, ating kilalanin ang ilan sa mga produktong maipagmamalaki ng ating mahal na lungsod.
Ang kwento ng lechon sa La Loma ay nagsimula noong nineteen fifty-one nang magbukas ng lechoneria si Tomas de los Reyes sa harap ng sabungan sa La Loma.
Mula sa La Loma, ang Mang Tomas na kilala bilang sarsang nagpapasarap sa ating mga piniritong pagkain.
Upang patuloy na mapaunlad ang industriya ng lechon sa La Loma, ipinagdiriwang ang La Loma Lechon Festival tuwing ikatlong linggo ng Mayo. Dito makikita ang parada kung saan ang mga lechon ay dinadamitan ng makukulay na kasuotan at isinasakay sa mga may palamuting karosa. Ilang kilometro lang mula sa La Loma, matatagpuan ang lugar na dinarayo ng mamimili ng mga kagamitan at palamuti sa bahay, ang Dapitan Arcade. Dinudumog ang Dapitan Arcade bago magpasko dahil dito makabibili ng mga mura at makukulay na Christmas tree, parol, ilaw at iba pang mga palamuti pang Pasko.
Sa Dapitan Arcade namin nabilang mga home decor kagaya nito.
Ang lansangan ng Banawe at mga kalapit na pook ay ang pangunahing pamilihan ng mga produkto at serbisyong pangsasakyan dito sa Kalakhang, Maynila.
Sa Banawe, nagpagawa ng sasakyan ng aking tatay dahil mura at dekalidad ang mga produkto at serbisyo doon.
Kilala din ang Lungsod Quezon bilang City of the Stars dahil nandito ang tahanan at trabaho ng maraming kumpanya, artista, direktor, producers at iba pang personalidad at institusyon sa industriya ng entertainment mula pa noong nineteen fifties. Sa kasalukuyan, matatagpuan sa Lungsod Quezon ang anim na National Broadcast Networks ng Pilipinas at ang mahigit isandaan production companies na magkatuwang na naghahatid ng mga programa at palabas sa telebisyon, radyo at sinehan. Ang pinakaimportanteng produkto ng lungsod ay ang paghubog ng isip ng mga pag-asa ng bayan. Sa lungsod matatagpuan ang dalawa sa pinakamagagaling na pamantasan ng Pilipinas, ang Unibersidad ng Pilipinas Diliman at ang Ateneo de Manila University. Nasa Quezon City din ang Philippine Science High School Main Campus at Quezon City Science High School na naglilinang ng kakayahan ng daan-daang mga mag-aaral sa high school.
Siyempre, nasa Quezon City din ang Project six Special Science Elementary School na nagbibigay ng dekalidad na edukasyon para sa mga batang katulad ko. Hindi maikakaila ang ambag ng produktong may tatak Q C sa iba't ibang aspeto ng ating buhay.
Sa isang banda, ang lechon ng La Loma, home decor ng Dapitan, auto parts ng Banawe, at programa pang telebisyon at pelikula ay hindi lamang nagdadala ng masarap na pagkain, magarang bagay, o masayang libangan. Ang mga ito rin ay nagbibigay ng hanap buhay sa libong-libong mga Pilipino. Sa kabilang banda, ang galing at talinong nalilinang sa magagaling na mga paaralan ay hindi lamang nagbibigay ng pagkilala at parangal para sa ating lungsod, ito rin ay naghuhubog ng mga mabubuting mamamayan ng susunod na henerasyon.